Hello po mga kalaki, magandang alas onse po ng umaga. Uy, nag-lunch ka na ba o magla-lunch ka pa lang? Mas maganda kung kukunin mo muna ang mga lucky numbers at mga tips na ibibigay ko po sa inyo mga kalaki. <laughs> Ito na po mga kalaki, talaga pong nakakatuwa ngayong araw po dahil po kagabi po marami pong uh, tayong nabigyan ng mga lucky numbers, marami po tayong natulungan na may mga uh, may mga problema po sa mga pambayad ng ospital, mga pangbili po ng mga gamit nila ng mga anak nila, mga pambili ng bigas, ganun po naman pagkain nila. Lucky numbers po ang hinihingi nila, kaya masaya po tayong lucky numbers ang binibigay natin, nakakatulong tayo. Kaya mga kalaki, ngayon pong umaga, ngayong alas onse, habang kumakain ka, kung ano pang ginagawa mo, buksan mo na ang cellphone mo, manood ka na po, kunin mo na ang mga tips at mga ideas na ibibigay ko sa iyong mga lucky numbers. Abay, naglalakihan po ng mga prices sa mga Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Baka sakaling tayo na po ang palarin uli ngayon mga kalaki. Araw-araw po may mga nananalo sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yan sa Facebook. Araw-araw din merong hindi po pinapalad. Hindi po tayo nagsisinungaling. Kaya po dumadami ang followers natin kasi po hindi po tayo sinungaling na tao. Kung mananalo ka, tutok ka na rito mga kalaki. Ano ang una mong gagawin? Kung mananalo ka ngayon, ano una mong gagawin? Nasagot na yan ng iba eh, pero hindi ako satisfied sa answer nila eh. Ayan po mga kalaki. Ah. Siyempre, wag, hindi naman kami humihingi ng balato. Grabe naman kayo. Walang ganun. Gusto ko unang gagawin natin lahat. Siyempre, magpasalamat tayo sa Diyos, di ba? Mga kalaki. At mag-donate tayo sa church. Ayun po mga kalaki. Okay mga kalaki, good luck po. Ito na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan, syempre, tutok na rito. Ito na po, umpisahan na natin ang mga lucky numbers abroad. ten digit, kunin mo na. Number forty-eight, number twenty-six, number thirty-nine, number fifty-two, number forty, number thirty-seven, number seventeen, number twenty, twenty-one, number twenty-eight, number fifty-nine. Ayan po mga kalaki. At isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers mo ay number twelve, number thirty-six, number thirty-seven, number twenty, number twenty-four, number fifteen, number nine, at number six. At ito naman po mga kalaki, ang seven digit lucky numbers abroad. Ang seven digit lucky numbers mo ay number twenty-three. Makati ang ilong ko. Number twenty-seven, number thirty-six, number thirty-four, number twenty, number eighteen, at number three. Ayan. At syempre po, isunod na po natin ang six digit lucky numbers one to twenty-nine or one to twenty-five. Ito na. Number thirteen, number ten, number seventeen, number twenty-two, number twenty-four, at number two. At ito naman po ang six digit zero to nine. Ang six digit zero to nine mo ay number seven, number nine, number one, number one, number five, at number three. Ayan po mga kalaki. At syempre, ito na po ang mga five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers mo ay number twenty-five, number twenty-seven, number thirty-three, number thirty-six, at number thirty-nine. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga lucky numbers abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas. Pero dapat po mga kalaki ha, ang mga lucky numbers natin, inaalagaan niyo po ng three days at dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Hanapin niyo po sa Facebook ang Red Parunquin. I-check niyo po ang followers. Dapat po meron tayong three hundred twenty-one thousand followers na po tayo mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook. At meron tayong second account, Red Parunquin, na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers. Kasama ko po si Lola Carmen. At meron po tayong Aris Gatchalian na account. Ayan po yung mga legit natin na account sa Facebook na pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers. At meron po tayong uh, YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin, na merong sixteen thousand five hundred followers. Siyempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong uh, four hundred twenty-three thousand followers. Ayun po yung mga legit na account po natin sa Facebook, sa YouTube at sa TikTok. Ayan po mga kalaki, kapag nakita ko po na kayo ay comment ng comment, share ng share ng video at nag-heart at naka-follow, kahit hindi ko humingi ng lucky numbers, tinitignan ko yan, bibigyan kita ng lucky numbers. Pero pwede po kayong magpa-code dyan. Bibigyan ko po kayo mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee. Good for three months po ito. Baka gusto mong itry, gusto mong subukan na matutukan kita sa mga lucky numbers na inilalaban mo abroad at Pilipinas, bibigyan kita. Iko-code ko ang birth month at birth year mo. Sali ka na sa private consultation, message ka na. Usap tayo para legit na ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. Bibigyan pa kita ng discount ngayon pong Pebrero. Malay mo naman, palarin ka kapag natutukan kita sa mga ipapakode mo, di ba? Ayan mga kalaki ha, dito na po tayo kung saan po ang mga lucky numbers namin, swerte po at lumalabas. Proven na po yan mga kalaki. At ito na po, ituloy na po natin ang mga six-digit lucky numbers Pilipinas. six forty-two. Number twenty, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-six, number seventeen, at number twelve. Yan po yung six forty-two. At ito naman po ang six forty-five. Number fifteen, number ten, number twenty-seven, number thirty-five, number forty, at number forty-two. At ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine, six-digit lucky numbers mo ay number twenty-eight, number twenty-five, number four, number seventeen, number thirty-six, at number forty-three. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Number thirty-seven, number forty-four, number forty-eight, number twenty-one, Number sixteen, at number eleven. At ito na po ang pinakalas, ang six-digit lucky number six, fifty-eight. Number twenty-two, number forty-five, number forty-seven, number thirty-nine, number twenty-six, at number fourteen. Ayan mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang two digit, three digit ha. Pati po ang four digit mamaya, irarambol mo yan para mabaliktad man po ang numero. Panalo pa rin po tayo mga kalaki. At shout out time na po tayo rito. Shout out po sa, ayan po, shout out po sa mga ka-classmate ko, Sir Red. Shout out po kami rito sa may, ano to? B S U, Baliwag State University. Yan. Hello po sa inyo. Nabanggit ko na naman ang mga B S U dyan sa mga taga Bulacan. Hello po sa inyo. Hello, hello, hello sa inyo. Maraming salamat po. Suki po talaga namin kayo kasi po napapanalo namin lagi ang Bulacan. At syempre po, maraming salamat sa walang sawang panunood. At syempre po, dito naman po sa mga, ayan po, sa mga driver po. Ayan, sa driver po ng mga tricycle driver sa may San Fabian, Pangasinan. Uy, hello po mga taga San Fabian, Pangasinan. Maraming nagdadagat kami dyan. Okay. May mga suki kami dyan sa mga tent dyan, sa mga kubo-kubo dyan. Hello po, maraming salamat po sa panonood. Kain na tayo. Namimiss ko dyan sa Pangasinan yung naglalako doon ng ano, yung mga lamang dagat kapag ka nakako, pag nandun ka, di ba? Yung mga nakalagay sa timba, timba, ganon, planggana, di ba? Ang sarap doon. Mananalo tayo ngayon, Claim It. Lunch na tayo mga kalaki. Good luck!